Go. Go, go, go. Go, go, go. Oy, isang mainit na umaga, mga nakama. Another day, another day off. <laughs> Hindi pa tayo nagja-jogging, pinagpapawisan na. Pero actually, hindi kami nagja-jogging. Walking lang. Talagang mainit lang, mga nakama. Yan o. Kasama ko si Buddy Bruno. Makulit na buddy. Oy. Yun. Day off natin ngayon, mga nakama. Wala tayong gagawin, kundi yun, maghanap ulit ng banyo. <laughs> Pero mga nakama, dito sa park na to, actually lahat naman, buong Taiwan, no? No, makita nyo tong sign na ganito. So, ibig sabihin niyan, mga nakama, no? Be responsible pet owner. So, yung kunyari, yung ihi, okay lang naman. Yung etsyas nung alaga nyo, eh, kailangan nyo ring, tawag nito, pulutin, no? Kailangan nyong punasan o kung marumi man, pulutin. Kumbaga, dapat basura nyo din, no? So, yun yung bahay namin sa taas, yun. Yun, no, si Mrs. O nandun, nagsasampay sa taas, yun. <laughs> Yun. Day off natin. Tirik na tirik ang araw, mainit, mga nakama, maliwanag. Yun. Buddy natin. So, yun, mga nakama, no? Sabi ko nga, alam nyo ba sa Taiwan, pag may aso kayo, tapos, kunyari, ginaalagalan yung ganito, kailangan nyong magdala ng sariling pandakot, no? Or basurahan nung pupo nung alaga nyo. So, yun, no? Let's go! Pero minsan, pag madilim na, minsan gabi, hindi na makita, hindi ko na napupulot. <laughs> Pero pag ganito, maliwanag, para hindi naman tayo nakakahiya, no? Kailangan natin pulutin, no? Tapon sa tamang basurahan. So, yun. Actually, bakasyon ngayon ng mga estudyante ngayon dito. Actually, school to, mga nakama, elementary school. Dito rin tayo nagja-jogging minsan, naglalaro ng basketball. Yan. So, yun. Let's go, mga nakama. Zaijian. Bye-bye!